Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa patuloy na pagronda ng Rescue 5, saksihan ang mga maaksyong pagsagip ng mga biktima mula sa bingit ng kamatayan. Dahil sa Rescue 5, mula aksidente sa kalsada hanggang sa bahay mo, aaksyonan, ora mismo. Ngayong Sabado sa Rescue 5. Batang kinagat ng aso, napuruhan sa ulo.
Emergency case to kasi posibleng may rabies yung aso.
Matandang isang taong naratay sa banig ng karamdaman. Napabayaan na nga, pinapakpan ng mga daga.
Wala rin naman palang nag-aalaga o pinababayaan na siya. Mukhang mahihirapan si Mang Tisoy.
Rescue and retrieval operation sa gumuhong minahan sa isla ng Semirara sa Antique. 5 katao, hindi pa natatagpuan. Matinding paghihirap daw sinapit ni Mang Tisoy ng pabayaan ng sariling pamilya. At nang tuluyang maratay, pinaubayan na raw sa mga kapitbahay. Pero nang biglang umalingasaw, hindi lang pala mga sugat ang pumeste sa matanda. Pinagpepiesta na pala siya ng mga daga. Tahanan para sa isang masaya at masaganang pamilya, ang munting bahay na itinaguyod ng padre de pamilya na si Angelito Flores. Pero nang simulang gupuin ang karamdaman, nagsilbi na raw itong kulungan kung saan dinanas niya ang lupit at pagmamaltrato ng mga taong dapat sanay kumalinga sa kanya. Mabuting asawa at ama. Ganito tumatak sa kanilang lugar ang nooy matipuno at maimpluwensyang si Angelito o mas kilala bilang si Mang Tisoy.
Maganda po ang kabuhayan nila, may sarili silang bahay. Si Mang Tisoy po ay maayos po na tao yan nung siya'y malakas pa po.
Pero sunod-sunod na dagok daw ang unti-unting bumawi sa marangya nilang pamumuhay.
Matapos atakihin at ma-stroke sa edad na 76, Mayo noong nakaraang taon, naparalisa ang kalahati ng kanyang katawan. Dahilan para tila mawala ng pag-asa at talikuran ng sariling pamilya.
Nagkaroon sila ng mga problema sa buhay dahil po marami pong dumating po mga blatter sa amin na tungkol sa pag-aaway ng pamilya. Si Mang Tisoy ay nagpupunta rin po rito noon na may mga palo sa ulo, minsan po hinampas ng tubo, gano'n, yung anak niyang medyo nalulung po sa bisyo.
Saksi sa malaimpyernong sinapit ni Mang Tisoy ang kapitbahay na si Loida.
Bayaan na siya ni Aling Linda, tsaka ni Inchi. Pinababayaan nila, hindi nila pinapaliguan. Pag pinapakain namin si Mang Tisoy, huwag daw namin bigyan ng pagkain. Marumi siya, mabaho, yung <laughs> niya natutuyo na sa puwet niya.
Hanggang sa isang araw, natuklasan na lang nila ang nakapanlulumong kalagayan ng matanda. Alas 5 ng umaga, nung 2 ng Enero, malalakas na ungol ang tumawag pansin sa kanyang mga kapitbahay. At nang silipin nila si Mang Tisoy, tumambad sa kanila ang kalunos-lunos na kalagayan ng matanda habang nakahandusay sa malamig at maruming semento.
Kala ko nga po patay na eh dahil hindi na halos kumikilos. Yung nakagano na sa unan yung ulo niya. Medyo inangat ko po yung kumot, meron pong tumakbo na daga. Napansin ko rin po may mga langgam na po. Wala po akong naabutan na ano, kaanak niya o ano man. Talagang parang hindi na siya naaaruga ng pamilya.
Tinalikuran na nga ng pamilya, napabayaan pa umanong pagpiestahan ng mga pesteng daga.
Rescue 5, good morning. Pwede po ba makapag-assist po rito sa barangay namin, 67, Caloocan? Meron po kami dito sa barangay na hindi na makakilos, maputla na pati.
Re-responde tayo ngayon sa isang matanda na sabi ng caller natin ay inabandona na daw. Tingnan natin na lang kung ano. Check, tara, check. Bakit ganito ang nangyari sa'yo? Dahil mo langgam. Dadalhin kita sa ospital, tay. Ha? Ang tawag kasi sa amin noon, inabandon na daw. Pero nung pagdating namin doon sa area, sitwasyon niya grabe. Parang walang nag-alaga, walang nagpakain, wala pang nagpalinis.
Bunga na rin marahil ng kakulangan sa sapat na nutrisyon, halos butot balat ng matanda at tadtad ng sugat sa buong katawan.
Pagdating natin sa area, nilinisan natin antiseptic yung mga sugat ni Mang Tisoy. Kasi nga naman, yung mga sugat niya parang napabayaan kasi nilalanggam na siya nung dinatnan natin eh. Ay, ngayon ang pagbaba.
Sa ospital na pinagdalhan kay Mang Tisoy, dito na lumabas ang mga sakit na nagpahirap sa kanya ng halos isang taon.
Pagdating dito ng pasyente, nakita namin mahina yung katawan niya, tapos marami siyang sugat, and yung kanyang pag-iisip eh, hindi normal. Ang x-ray, nakita namin na may mga bali yung tadyang niya sa kaliwang bahagi. Nakitaan din siya ng pulmonary tuberculosis. Maaaring kulang na ang pasyente sa nutrition, kaya yung mga examination sa dugo ay mababa din.
Isa na rito ang pagkakaroon ng bali sa kaliwang tadyang ng matanda. Dahil hirap ng makagalaw, naging paborito siyang tambayan ng mga daga.
Yung mga sugat na nakita namin ay maaaring base nga sa kwento na may mga daga na daw na nakita sa tabi ng pasyente. Consider the possibilities of maaaring sa daga or dahil ng pagkakahulog niya sa hagdan.
Makikita talaga natin na sobrang grabe na yung sitwasyon ni Mang Tisoy. Hindi na siya nangangarap na gumaling eh. Parang pinabayaan na talaga siya. Knowing that na may anak siya, may asawa pa. So kahit anong pwede kong gawin tulong sa kanya nun, kung wala rin naman palang nag-aalaga o pinababayaan na siya, mukhang mahihirapan si Mang Tisoy sa kalagayan niya ngayon. Wala kasing kumakalinga at nagmamahal kay Mang Tisoy. Kaya naman siguro nawala na siya ng pag-asa, tuluyan na lang siya ng hina.
Makalipas ang ilang araw, dinalaw namin si Mang Tisoy. Bakas pa rin sa kanyang hirap ng pakikipagbuno sa kanyang karamdaman. Nadatnan namin sa kanyang tabi ang kanyang kabiyak na si Erlinda Flores.
Minsan wala ko sa bahay eh. Umaalis ako eh. Uwi pa Fairview. Tapos pag pinaliguan ko, pagdating ko ng alas 8, panhirap paliguan.
Dasal ni Erlinda, mabigyan pa siya ng pagkakataong mapuna ng pagkukulang sa kanyang asawa.
Gusto ko ako sana magamot siya. Dinadasal ko, Panginoon, kung si Tisoy kukunin na niyo sa akin, pag na niyo pahirapan, nahirapan din ako.
Susunod, 5 taong bata, sinakmal ng aso sa ulo.
Oh, anong nangyari? Paano ka na nakagat ng aso?
Sagutin mo.
Kasi ang haba ng tali.
25 years ng Surf. Pumunta sa Cebuana Lhuillier. Dalang empty sachets ng Surf Powder. 6 Surf Powder with Fabcon o 12 5-in-1. May 25 smart texts ka. Libre! Fiesta ng Surfresa.
Makiisa sa mga programa ng Philippine Arts Festival.
Log on to www.ncca.gov.ph.
Halina't makisining!
Sa pinakamatandang probinsya ng bansa.
Uminit ang bakbakan nitong nakaraang Disyembre nang ihain ang suspension order kay Governor Gwendolyn Garcia.
They see me as a major stumbling block that they have to take out.
Power grab. Hindi ko naman talaga akalain maging vice governor nga ako, tapos governor pa. Kontento na ako board member.
May aagaw na nga ba ng kanilang balwarte?
It is not the position that establishes a baluarte. It is a people's trust and confidence. I think our stronghold is in the people's hearts and minds. They cannot take that away that easily.
Ako po si Paolo Bediones. Samahan niyo ako buksan ang mga kontrobersya ng kapangyarihan. Ang Baluarte Cebu!
Bukas, pagkatapos ng Sunday Blockbuster ng TV5, ang Hudyat ng Pagbabago 2013, ang election coverage ng News 5.
Mas masaya kung may kasama. Dahil ngayon, may chance na kayong maglaro sa Jeepney Jackpot kasama ang inyong kamag-anak, kabarkada, kapitbahay o kabarangay.
Bibigyan ka namin ng pagkakataon pumili na lima mong mga friends para tulungan kang manalo. Kailangan natin kumuha ng dalawa. Tapos yung tatlo, susunduin natin sa bahay nila. Sabi ko sa'yo, mag-ayos ka.
Sama-samang abangan ang pagdaan ni Jeep Jeep sa inyong lugar at sama-samang salubungin ang pera at saya. Palaki ng palaki ang premyong maaaring mapanalunan. Totoong the more, the merrier. Dahil kay Jeep Jeep, more kasiyahan ang kanyang hatid. Jeepney Jackpot. Pera o para. Pagkatapos ng Wawa Willie sa TV5. Go 5!
Uwi kang
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Surf, Pabula, Pabango at Pa-Birthday ang naghihintay sa iyo sa higit 25 years ng Surf.
Magpapahinga na sana ang pamilya Talinis matapos ng isang masarap na pananghalian nang bigla na lang silang bulabugin ng malalakas na kahol. At nang maalipungatan si nanay, laking gulat ng may bahay na malaman na si Totoy pala sinakmal na sa ulo ng nagwawalang aso.
Hindi akalain ng maybahay na si Marnelli Talines na ang saglit na pagkawaglit ng atensyon sa 5 taong gulang na anak na si Vincent ay magdudulot dito ng kapahamakan.
Sen!
Naging abala kasi siya sa paghahanda ng higaan para sa panghapong siyesta.
Nung tanghali po, matutulog po sana kami. Hindi ko po napansin na lumabas pala yung anak ko.
Sen! Sen!
Nabalitaan ko na lang yung bata pumunta dyan sa bahay. Sinabi na nakagat po daw yung anak ko, kaya bigla akong lumabas. Pagkakita po kay Vincent na
Nangyari sa'yo? Ba't kasi lumabas ka?
nakita ko nga po umiiyak, tapos may kamot, tsaka ano po sa ulo, kagat po talaga.
Daig pa raw ni Marnelli ang binuhusan ng malamig na tubig sa eksenang nasaksihan. Pero imbis na pangunahan ng pagkataranta,
Huwag kang lumabas.
sinubukan niyang bigyan ng paunang lunas ang anak na naghuhumiyaw sa sobrang sakit at takot.
Sabi po ng kapitbahay, linisan po daw ng sabon yung sugat, tapos pahiran po ng bawang. Yung time po kasi noon, natatakot po ako, sabi nila kasi pag kinagat daw ng aso, namamatay. May kapitbahay po nagmamalasakit. Pinaano po, ito tawagan mo tong TV5.
Kaya nakatanggap kami ng tawag mula sa dispatch. Meron daw isang bata sa may Camarina, Caloocan, nakagat daw sa ulo. At sana okay kanyang kondisyon at kailangan madala kaagad to sa hospital.
Nadatnan namin si Vincent na may galos sa kanyang mukha sa bandang kaliwang mata. Dahil sa tindi na maaaring maging pinsala, agad naming sinuri ang kalagayan ng bata.
Mayroon ho bang nakakita sa kanya?
Yun nga po nagsabi sa akin yung bata, oh.
Na kinagat siya?
Yun po nagsabi sa akin, nangutang.
Hindi niyo na hinugasan?
Inano lang po ng bawang. Kasi po wala po akong pera, nangutang nga rin po ako, wala po akong mautangan. Hindi na po.
Nagawa naman ng nanay na linisin yung mga sugat, which is good. Pero naglagay pa siya ng bawang. Nakasanayan na kasi ng mga tayo mga Pinoy na may mga home remedies nga na lagyan ng bawang, ano man yan. Pero ang the best thing to do talaga is linisin lang yung wound at dalhin kagad sa hospital. Nga na malalim. Oh, anong nangyari?
Sasagutin mo.
Paano ka na nakagat ng aso?
Sagutin mo.
Kasi ang haba ng tali.
Sa rabies kasi, kailangan i-observe muna yung aso to make sure kung may change pa ng ugali ng aso, naglalaway or mamatay siya. Sakaling meron man, imbes na intayin pa na manifest yung mga symptoms ng aso, i-treat kaagad yung patient.
Sa San Lazaro Hospital sa Maynila namin isinugod si Vincent, kung saan siya tinurukan ng anti-tetanus oxide at anti-rabies venom.
Sa rabies, may categorization. Kung category 1, dinilaan ka lang nung aso yung sugat mo. Category 2, ito na yung kinagat ka, mayroon lang gasgas. Pag category 3, ito na yung kinagat ka at dumugo. Pero sa lahat ito, yung category 1, 2, and 3, dapat mabigyan din na sila ng anti-rabies vaccine. Kasi pinapayo rin namin doon sa pamilya na pag may nakagat ng aso, kailangan nilinis ng sabon at malinis na tubig kaagad. No? At huwag lalagyan ng kung ano-ano. No? Pag nagkaroon na ng muscle paralysis ng kanyang brain at saka yung spinal cord, ang kasunod na nun ay ikamatay ng pasyente.
Ayon sa talaan ng Department of Health, higit sa 200 Pilipino ang namamatay sa rabies kada taon. Kadalasan sa binti napupuruhan ang mga nakakagat ng aso. Pero dahil bata at maliit si Vincent, sa bandang ulo siya nakagat nito. Hindi man bumuo ng ngipin ang aso sa mukha ng bata, delikado pa rin ito dahil sa mas mabilis nitong maaapektuhan ang utak ng biktima. May posibilidad din na hindi agad makita ang sintomas ng rabies sa tao. Pero dahil ang utak at spinal cord ang inaatake nito, maaaring humantong sa pagkawala sa sarili o kamatayan ng biktima. Sakali makagat ng anumang hayop na posibleng may rabies, huwag nang hintayin ang mga sintomas nito. Agad itong hugasan ng tubig at sabunin at pumunta sa pinakamalapit na ospital. Makalipas ang isang taon, masigla na muling nakakapaglaro ang batang si Vincent. Hindi rin naman kinakitaan ng sintomas ng rabies ang bata dahil sa maagap na pagbibigay ng lunas. Nag-iwan naman ito ng pilat sa alaala ng kanyang ina, magpapaalala sa mga panahong muntik nang bawiin ng disgrasya ang mahal na anak.
Simula po nun, nagkaroon po ako ng trauma sa aso. Ginagawa ko po ngayon, tinitingnan ko po sila na huwag maano sa aso, nilalayo ko po.
Nagpapasalamat po sa Rescue 5.
Susunod, 13 minero natabunan ng buhay sa gumuhong minahan sa Antique.
25 years na ang Surf. Pumunta sa Cebuana Lhuillier. Dala ang empty sachets ng Surf Powder. 6 Surf Powder with Fabcon o 12 5-in-1. May 25 smart texts ka. Libre! Fiesta ng Surfresa.
Matapos ang unos, ang hinagpis, Ang tila walang katapusang pagsubok. Naaninag na ang mga unang ngiti sa kanilang mga labi.
Marami pa kayong matulungan na tao. I love you from Abiho. Ay, Bagyo!
<laughs> At muling nangibabaw ang pag-asa sa kanilang mga buhay.
Ay, salamat sa Diyos. Dinidinig talaga niya yung dinadalangin natin dito. Salamat sa Lord.
Yung mga bata din, ano yung hot dogs, ma'am? Sino nakakain ito? Sabi daw, hindi pa kami nakakain yan, ma'am.
Kaya kami sa Tulong Kapatid na binubuo ng MVP Group of Companies, hindi magsasawang tumulong. Sa pagbuhos ng donasyon mula sa Tulong Kapatid Telethon, sila'y muling makakabangon.
Basically, what we will do would be to raise internal money from the group in order to procure food, food items, clothing, and deliver them to the flood victims.
Kinakailangan yung attitude ng mga tao, makakita sila ng hope.
Sa MVP Group of Companies po, maraming maraming salamat sa tulong na ibinigay niyo. Malaking bagay po talaga ito.
Sana ipagpapatuloy yung pagbibigay suporta sa amin at nang sa ganon ay makakabangon kami ulit.
Asahan niyong patuloy ang Tulong Kapatid na magtataguyod ng bawat Pilipinong nangangailangan.
The impact will go beyond the number of homes that we're able to build.
We want to be of help at once, as soon as we can.
After all pala, mayroon kaming kapatid.
Para sa isang mas maliwanag na bukas.
Dahil ang inyong pagbangon, ang aming inspirasyong makatulong, dumamay, at makapagbago ng buhay. Tulong Kapatid.
Palagay ko
My friends, what happened?
Was it all in vain?
Humanda ka na, Kidlat. Dumadami na kaaway mo. Kidlat! Nanghihina ka na ba?
Ito ang sinusubaybayang superhero ng sambayanan. Kidlat, sukatan ng lakas. Bukas, 4:30 p.m. dito sa TV5.
13 tao natabunan ng buhay nang bigla na lang gumuho ang isang minahan sa isla ng Semirara sa Antique, Miyerkules, nung nakaraang linggo. 5 ang tuluyan pa ring nawawala. Habang daang-daang mga pangarap naman ang gumuho sa isang trahedya na hanggang ngayon, wala pa rin linaw kung sino ang dapat managot.
Sa unang tingin, wala nang bubuhay ng trahedyang yumanig sa isla ng Semirara sa bayan ng Caluya, Antique noong 13 ng Pebrero.
Sa oras na ito, isang minahan ang muling ang gumuho ng Semirara, Antique ngayong umaga.
Matapos gumuho ang Panian Open Pit na pag-aari ng Semirara Mining Corporation kung saan 13 minero ang natabunan at nabaon ng buhay sa putik.
Tatlong minero po ang na-rescue mula sa gumuhong minahan. Pero meron pang 10 na nawawala. Patuloy ang rescue operations para sa
Puspusan na ginawang search and rescue operation kung saan tatlo ang maswerteng nakaligtas mula sa gumuhong minahan. Habang limang nakumpirmang patay at lima pa ang nawawala, napahirap ang makita dala ng sunod-sunod na pagguho dahil sa pag-agos ng tubig na lumalabas mula sa open pit. Mahabang biyahe ang binaybay ng Rescue 5 bago marating ang isla ng Semirara. At sa kalagitnaan ng mahigit 4 na oras na biyahe, binayo ng malalakas na alon ang bangka.
Medyo malakas itong alon, pero ayon sa mga taga rito, normal lang daw na maging ganito kalikot itong dagat. Siguro mga 3 oras tayo mga bumibiyahe, mga nasa 2 oras pa bago tayo makarating sa isla na pupuntahan natin.
Isang malalim na hukay sa gitna ng malawak na lupain ang bumungad sa amin.
Makikita nyo rito sa aking likuran, no, yung part na yan, nitong mining pit ang gumuho. Actually, mula doon sa pinakaituktok nung pit, ano, hanggang doon sa baba, ang taas niyan mga 300 meters. Siguro mga 40 tons ng lupa ang bumagsak mula sa taas pababa hanggang doon sa pinaka ibaba nitong pit.
Pangalawang buhay na maituturing para sa minerong si Arnold Gomez ang pagkakaligtas sa sakuna. Pero kabaliktaran naman ang sinapit ng kanyang kapatid na si Junji na nilamon ng lumaragasang lupa.
Pagbaba ng lupa. Yun, hindi ko na siya natulungan kasi pigado kami. Tumakbo lang din kami. Yun, bigla lang yung excavator na bumagsak na doon sa baba sa pinakailalim. Yun, hindi ko natulungan yung sarili kong kapatid.
Aminadong lokal na pamahalaan, limitado ang kanilang kakayahan para suyurin ang mga nabaon sa guho. Personal kinapanayam ang vice-alkalde ng bayan ng Caluya.
Na-pull out lahat yung mga taga-conduct ng retrieval operation o ng rescue kasi continuous daw ang pag-erode ng lupa at saka may kasamang tubig.
Ayon sa paunang investigasyon ng Department of Energy, isa sa posibleng dahilan ng pagguho ay ang pagkakaroon ng water seepage na naipon sa ilalim ng lupa.
Nagkaroon ng water seepage, ano, underground. That is one of the possibilities na naipon sa underground and yung pressure nung overburden or materials over ang consolidated rock, that is the reason for the landslide.
Ito yung malalaking tubo na ginagamit naman ng dewatering team para i-pump out yung mga tubig naman na naiipon sa banda rito. Kaya lang, sa kabila ng dami nung pinapump out nila na tubig, ay hindi rin nawawala dahil naman sa tuloy-tuloy na bagsak ng tubig na nanggagaling naman sa itaas ng mining pit.
May dalawang pangunahing uri ng pagmimina kung saan nakabase ang mga alituntunin sa operasyon. Ang surface mining at underground mining. Isa ang open pit mining sa klase ng surface mining kung saan hinuhukay at inaalis ang lupa sa ibabaw hanggang sa lumitaw ang nakabaon na mineral deposits. Ganito ang uri ng operasyon ng Semirara Mining Corporation sa bayan ng Caluya na pinagmumulan ng 90% ng local coal supply sa bansa.
Ito ang bloke-bloke ng karbon na nakukolekta ng Semirara Mining Corporation sa kanilang mga minahan at ipoproseso pa ito tulad na lamang ng ginagawa ngayon sa aking likuran.
Ayon sa isang geologist, may mga bagay na dapat isaalang-alang sa naturang operasyon.
Pag nag-open pit mine, ang kinokontrol mo yung slope at saka yung drainage. Kung masyado matarik ang slope, may posibilidad na bubigay, magkakaroon ng slide. So yan ang binabantayan mo.
Naglabas din ng pahayag ang pamunuan ng Semirara Mining Corporation hinggil sa posibleng sanhi ng pagguho.
Ang nakikita namin malaking sanhi noong pagbagsak niyan ay yung pagkaroon ng tubig na naipon at yun ay nakita na umagos ng pagkatapos ng pagbagsak ng lupa. At hanggang ngayon meron pang tubig na lumalabas.
Kasabay ng pagdadalamhati ng mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay ay ang pangako ng Semirara Mining Corporation sa tulong na iaabot sa mga biktima at kaanak na naulila.
Kung may mga anak po sila na nag-aaral, we will make sure that they will continue to be inside the school. Yung naman pamilya po na may mga anak na of age to work, then tatanggapin po namin kapalit doon sa kanilang mga ama na nawala po sa buhay nila.
Patuloy ang investigasyon ng pamahalaan sa nangyaring trahedya para matukoy kung sino ang dapat managot.
We will still have to see pati kung if there was negligence on the part of the company. Alam mo, the fact alone na suspended ang operations ng company is already a very big penalty.
Sa kasalukuyan, patuloy ang paghahanap sa katawan ng limang natabunan, katulong ang K9 units na ipinadala ng Philippine Army.
Ngayon yung result ng ano namin, ng retrieval operation is yung aso namin hindi na napakita ng indication.
Sa kabila ng buhos na pakikiramay at suporta, hindi pa rin maiibsan ang sakit na dulot ng trahedyang kumitil sa buhay at pangarap ng mga natabunan sa guho.
Patay man or buhay, kunin din po yung lima na yun na nawala dyan.
Hindi ako uuwi ng Mindoro hanggat hindi ko makita ang aking anak.
Tinatanggap ko na rin po. Kahit masakit.
Sa panahon ng aberya, panatilihin buo ang loob at matalas ang isipan. Dahil sa bawat sakuna, buhay ang nakataya. Sa anumang insidente, tumawag agad sa aming hotline sa 922-5155. Dahil mula aksidente sa kalsada hanggang sa bahay mo, aaksyonan, ora mismo. Ako po si Paolo Bediones at kami ang Rescue 5.